Hello mga pangyaw! Good morning! This is Fhel Villaruel and welcome back to my channel mga pangyaw. Ngayon nandito tayo sa farm mga pangyaw at papakita ko sa inyo yung tanim ng lolo ko na nipa. So ayan mga pangyaw. Ayan. Ah. Ayan mga pangyaw. Hindi kita ito. Ayan mga pangyaw. Yun yung nipa. Yan yung nipa mga pangyaw. Tanim pa ng lolo ko. So, ang tanda na. Ayan. So, tingnan natin mga pangyaw yung mga bulaklak dito sa paligid. Ayan. Ito mga pangyaw, ang ganda nito. Tingnan niyo ang ganda nito mga pangyaw. Ayan. So, ang ganda. Ayan. Ayan mga pangyaw, ang ganda niya. Ito. Ayan. Hi! So, super ganda. So, ito rin yung calla lily mga pangyaw. So, namumulaklak din. Oh, meron yung... Ito mga pangyaw, nipa. So, itatanim ko ito mga pangyaw. So, padadamihin natin yung nipa dito. Ayan mga pangyaw, ito yung kanyang bunga ng nipa. So, ayan. Makasilaw. Hindi kita. Ayan mga pangyaw. Ayan yung nipa. So, ito mga pangyaw. Ang galing. Tatanim natin to. Bunga ng nipa mga pangyaw. So, ito meron ng seedlings. Ayan yung seedlings. Itatanim natin. Ayan. Ayan. Ayan mga pangyaw. Ang ganda. So, tingnan natin yung kanyang halaman. Ang ganda. So, mga plantita, plantito. Ayan.
Ah, kakain muna ako kasi baka ubusan ako nila Toti dito.
Ayan mga pangyaw.
Eh, bakit naman?
Ayan. So, so dito sa likod mga pangyaw. Ito. Hindi ko alam kung ano yung halaman na to. Napakataas. Yan. So, yan. Ito, nag-bloom. Ito mga pangyaw, mga plantita, plantito. Ito. Ito yung calla lily. So, napakaganda rin nito.
Ayan. Wow, super ganda. Ayan talaga. Oh, ito yung santan mga pangyaw. So, ito. Ang tawag dito ay Adelpha. Dito. Merong white at saka meron din siyang maroon, red. Ayan, ganyan. Ang ganda nito. Ayan, mga pangyaw. Saka ito mga pangyaw. Ang tawag nila dito, today, yesterday, yesterday, today, and tomorrow. Kasi tatlo ang kulay nito. A violet, pink, at saka white. So, hindi ko sure kung anong kulay yung today, yesterday, and tomorrow. So, ayan mga pangyaw. Ang ganda. Saka ito yung orchids. Ito yung dancing lady. Ayan. Ang mga pangyaw. Today, yesterday, and tomorrow. Ito mga pangyaw, ang ganda rin ito. Pero kinain ng kambing. So, tingnan niyo yung dahon. Kaya tinaas ko. So, saka ganun din to. Ang ganda rin nito. <laughs> Inubos ng kambing yung kanyang dahon. So, ito yung bougainvillea. Ayan, ang ganda mga pangyaw. Ayan mga pangyaw, ito yung dancing lady. So, sa ngayon mga pangyaw, ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo. Bye-bye!